Ito yung kanya, yung grease fittings niya. Ito. Yan natin lalagyan ng grasa. Tapos dito naman sa rito. Yan. Ito saka doon sa dulo. Ito. Yan. Lilinisan muna natin yan para malinis yan bago natin salpakan ng grease gun. Nga pala yung nabili natin grease gun. Yan sa online. Grease gun. Yung mga nozzle niya. Tapos ito. Lalagyan natin ng grasa ngayon. Yan. Hilahin lang yan. Tapos may lock yan. Para may lock siya. Pag hilahin nyo, para malagyan. Tapos angat nyo ulit para na siya. Pamilisin sa kanya lalagyan ngayon dito. Grasa. Malinis pa naman siya. Ito pala yung grasa na nabili natin. High temp na grease. High temp grease synthetic lithium complex. Yan, Toyota Tsusho. C-Works.
Try natin. Try natin. Balik. Kung lalabas na rito. Yung nararamdaman ko na, bumibigat. Yun, lumabas na. Yun. Lagyan natin yung nozzle dito sa fittings. Bubomba na natin ngayon. Kailangan mapalabas natin yung lumang grasa. Makita natin yung kulay ko. Okay. Yun, lumalabas na yung itim mo. Kulay itim. Kulay itim siya. Kailangan mapalabas natin dito. So ito pa guys, para madaling tanggalin tong nozzle niya. Pagka counterclockwise, pahigpit. Pag clockwise, paluwag siya. Doon mo siya huhugutin pag clockwise. Ayan. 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 Madali mo siya mahugot. Ayan. Kasi kanina, hinuhugot ako ng hugot, di ko pala kwan. Hindi ko pa alam gamitin. Ngayon, nanonood ako sa YouTube para lang <laughs> magka-idea. Ganun pala ang technique nun. Hindi basta-basta hinihila para hindi masira yung fittings niya. So, pag lalagay mo siya sa nipple, sulpak mo muna siya. Yan, nakaluwag muna. Tapos, ayan. <clears throat> Pagka kanina, counterclockwise para mag-lock. Ayan. Yan o, nanentrance siya, diba? Ayan. Saka tayo bubomba ngayon. Hindi ko na mabibidyo dahil walang tagahawak. Ayan na. Tingnan niya, itim na yung langis niya. So, bubombahin natin. Oh! Yan, palitawin natin yung kanya hanggang yung blue.
Ayan o, lumabas na yung kulay blue. Yung bagong grasa, okay na yan. Napalitan na yung luma, kulay itim na. Ayan, pwede natin tanggalin. So pagtanggal, yun nga, clockwise pagtanggal. Ayan. Okay, dito na tayo sa huling part ng ating lalagyan ng grasa. So ito yung malapit na sa differential niya. Tatlo yan eh. So, isa, dalawa, tatlo. Ito sa kay malapit na sa makina. Ito sa center niya, center bearing. Ito sa dulo ngayon. Pala guys, oh, pagka nalagyan na kasi ng grasa to, madulas na, hindi na natin mapihit. Mababaw kasi itong mga kanya, lamat niya rito. Kaya ang ginawa ko, ito, nag-grinder ako. <laughs> Ang malalim-lalim para madali siyang pihitin, no? Kasi pag ito, pagka nakalagay na, nakasalpak, at tapos may grasa, madulas. Hindi katulad nito, malalim yung kanya. Pwede tayong pumersa. Yan. Pakakita nyo lang ng grinder. Okay. Yan na. Yan, lagyan na natin. Lumabas na yung luma niya ito. Yan yung luma. Tapos yung bago yan, tinulak siya. Okay na. Nakapaglagay na tayo ng ating grease sa ating propeller shaft. Malinis na. Tanggal ko na yung mga lumabas na grasa. Mga pinalitan natin. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung ating grease fittings. Ayan. Para sa ating propeller. Okay. Pala, pupunasan natin yung mga grasa, lilinisan natin. Kailangan walang matirang grasa dyan kasi magkukan yan, mag-aakit pa ng alikabok tsaka mga debris. Kailangan malinis siya. Punasan natin ng basahan, linisan natin. Okay, all good. Salamat sa panonood. Sana nakatulong itong aking DIY sharing. God bless.